Hello mga idol, pasensya na mga idol sa pagbablog ko, maingay. Maingay yung blower mga idol kasi mainit dito mga idol. Ayan o mga idol oh. Expert yan mga idol, expert. Expert sa paggawan. Yan yung ano, ex-abroad. Ex-abroad yan mga idol. Ito yung forma nila idol oh. Oh. Yan, palaka-plaka man. Ito yung engineer mga idol. Engineering. Engineering. Yung welder. Yan. Pa-practice siya mga idol para matuto. Yan. Kaway siya mga idol. Yan oh. Repair sila dito mga idol. Shout out pala sa inyo mga idol. Alis ako dyan kay maingay. Yan, dito ang loob sa ano idol na repair nila. Makita nyo ang loob. Maingay doon. Do. Loob ng farm. Ayan, ang haba niya mga idol oh. Haba ng farm ng lagayan ng manok. Building, ayan oh. Oh, grabe ang laman yan mga idol. Oh, 80 mil. 80 mil piraso mga idol. Pakita ko lang sa inyo yung view ng lagayan ng manok din eh. Ayan oh. Ayan, sinong gustong magnegosyo, opening. <clears throat> Mag-opening ng mga ganito. Ang sahig nila mga idol, oh, plastic oh. Yan. Butas yun sa ilalim. Yun yung sa ilalim mga idol, butas yan. Yung doon malalaglag ang ipot. Tae ng manok. Doon. Pag naipon yan sa pag-harvest. Yun, papalahin nila yung mga idol sa kapal ng ipot. Haba yan mga idol oh. Yan oh, mga idol oh. Oh, papakita ko lang sa inyo.
Mabilis malapit lang niya talaga sa bahay, mabilis kayo.
<clears throat>
Ay, putay na. Tumawag pala sa inisyo.
Ito pala si ano, si Bay Renato. Yan.
Ay, Renato.
Alias, Boy, chick boy.
Yan
Yeah.
Ang chick boy ng Bitina.
yung pinapasok kong mga idol oh. Ilang buwan ka na idol? Ilang buwan ka na dito? Mula pagpasok mo?
Mga 6 na buwan, tonto pa rin.
Ah, 6 na buwan.
Tonto di hapon.
6 na buwan pala mga idol na siya. 6 na buwan.
Tonto paghapon.
Nung nakaraan, 6 na buwan. Ngayon, 6 na buwan pa rin. Baka isang taon na. Ah.
Kumpleto ang ano dyan, di? Kumpleto ang lock.
Nandyan. Yung babaero, nandyan yung babaero.
Dahil mo ba no? May
Sa kung ako ano sulak, para ko nakain, ay na palang tigli, buo na yan oh.
Marbayan, tinurdilan pa ni Kumi.
Yan o, ang loob mga idol, laki. Lawak.
Kulang pa pa yan.
Ni-repair nila to ang tuwing ano to mga idol. Pag wala ng manok, na-harvest na. Na-repair nila yan. Naayos nila. Kaya patapos na ito mga idol.
Ini,
Deadline nila to itong katapusan. Sigurado yan. Lalagyan ng manok. Ako naman mapupuyat nito. Kasi ako ang ano, bantay sa gate mga idol. Kaya ako naman mapupuyat yan. Street yan. Oh, loading harvest.
Walang tulugan.
Oh, walang tulugan yan. Loading harvest mga idol. Kaya ganun talaga ang buhay. Trabaho lang. Walang personalan. So shout out.
Nagkakindi sa taas hindi, sa baba hindi.
Shout out kay Renato. Nandiyan na si Renato. Dati problemado.
Baba yan.
Ngayon wala nang problema siya kasi may trabaho na siya.
Ilaw mo.
Masaya na siya ngayon.
Yan.
Oh, nagti-TikTok na mga idol. Oh, may babae na siya mga idol.
Ay, oh, ang daming babae ito, idol. Si Renato.
Oh, shout out pala sa mga babae ro dyan. <laughs> Thank you.
Ang chick boy ng mga vlog.
Maraming salamat. God bless.
Yeah.